Merida Scultura four hundred mga lods. Ang maganda rito na uh, internal cabling na siya. Sa size pala nito mga lods, extra small. Ang top tube niya ay size fifty. Ang seat tube niya ay size forty-four, extra small mga lods. At isa rin sa maganda rito, approved na siya ng U C I. Scultura for I seven hundred yan. Scultura seven hundred. May lagayan na siya ng dalawang batteries. Sa group set pala, naka Shimano one oh five, five eight hundred. two by eleven speed mga lods. Yan, one oh five. Sa caliper brake niya, yan, one oh five. one oh five. Crankset. Sa, sa chainring niya, eleven speed. fifty-two thirty-eight. Ah, malaki-laki. Ah, thirty-six. fifty-two thirty-six mga lods yan. Ah. Sa size ng crank, tingnan natin yung size. one sixty-five millimeter. Maliit yung crank niya. Yan, one oh five din yung ano niya. R D. Uh, two by eleven speed mga lods. Ganda. Ang maganda rin dito mga lods, tingnan yung wheel set. Naka D T Swiss. Self-bearing na yan mga lods. D T Swiss R twenty-four. Spline. Malagay dyan. Napakaganda ng wheel set niya mga lods. Sound check tayo. Wow. Yan ang tunog niya mga lods. Ganda. Sa stem niya, naka ano siya, Merida na rin to. Sa drop bar niya, Merida na rin mga lods. May ano na siya, uh, speedometer, carbon fork, alloy frame mga lods. May ano pala, may issue, ito lang issue mga lods. Maliit na gasgas. Sa gulong, seven hundred by twenty-five C. Naka Continental, ah, Maxxis. <clears throat> Naka Maxxis siya mga lods. Yan o.
Sa uh, seat post niya, carbon, Merida. Merida na rin yung saddle mga lods. Sa mga naghahanap ng extra small, ito. Tamang-tama. Bibihira lang may ganitong size na, na dumadating. Sa presyo pala nito mga lods. Ito mga lods, naka-sale na siya mga lods. Wala na raw bawas. thirty-five thousand. Merida Scultura seven hundred Shimano one oh five drop set, thirty-five thousand mga lods.